For today's vlog guys, magtatanim tayo ng ampalaya. Imula tayo atin, ampalaya tayo. Kasi agbalinan. Eh, dami siyang runner. Puro runner. Pero okay lang yan. Mas mabilis siyang dadami oh. <laughs> Malaki na siya. Actually, yung isa, ano ba? Ikot tayo. Pwede na siyang tanim. Oh, pwede rin to. Pag ano, nagkaroon na siya ng ugat-ugat, pwede rin yan. Lagay lang natin dito. Tiyan. Marami siyang runner, oh. Yan. Tapos yung apple natin. Ha, malaki-laki na siya. Oh, malaki na siya. <laughs> Oh, malaki na. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Diba ito yung nabulok? Pero hanggang ngayon, tignan nyo naman, oh. <laughs> Pero wala na talaga ito yan. Patay na yung ugat niyan. Yung palaya natin, ang itatanim natin ngayon.
Ito pa yung bunga niya.
Let's do this! Up, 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 up. Hmm. Lagay natin dito. Okay. Uy, umayos ka. Oh. Okay. Hindi na kasya. Kasya yan. Yan. Tapos yung gloves natin. Tingnan niyo mga ano, sitaw natin. Nakyat na sila. Malalaki na sila. Matataba. Tae lang ng kambing ang abono niyan. <laughs> Ay, naku.
Hmm, lagi petsa ni.
Dito, dito. Mag-gloves tayo.
May tao sa may ano. Tingnan nyo yung kamatis, oh, lumaki na. Diba? Ang tinanim natin yan, maliliit pa lang. Ang pechay natin, kalbo. <laughs> May kalbo na palang pechay ngayon. Diba? Pero yung iba, magaganda na, malalaki na. Oh. Time natin. <sighs> Ampalaya.
Ayan ang sitaw. Ayan na, oh, umakyat na siya. At may mangilan-ngilan na siyang bulak-bulaklak. Hoy, malapit na tayo mag-ulam ng libreng. Ay, bakit to? Nakanakay, nakay. Bakit? Ayan. Tanggalin na lang. Malapit na tayo mag-ulam ng libreng sitaw. Tataba ng sitaw ko. Pure organic yan. Tae ng kambing ang abono ko dyan. Ito yung nag-iisang mustasa natin na nag-survive. Malaki na. Yung isang mustasa doon, patay na. Yung iba, kinain na ng manok. Hmm, nako naman yung mga manok na yan. Pang tinola yan. Ayan na yung mga sitaw natin. Sili. Hmm. Diba? Yan. Check natin yung... Ay, nako. Ano ba naman to? Ang dami niyang busol. Nagadubusol na. Ngam. Awan miti agbalin. Pinapatay siya ng insekto. Sayang. Tulad niya na, oh. Ba. Yun, oh, namatay na. Sayang yun. Ay, wala akong masabi. Sayang talaga. Squash, squash. Squash. Sayang. Sayang na sayang. Ay, naku. Naku, naku, naku. Wala. Patay. Patay yung mga iba. Nabubulok siya. Kita niyo ba? Bulok. Bulok, bulok. Sasayang, sasayang. Ayan, ayan pa. Sayang, may laki doon. Pero wala na. Ini-insekto na. Insektong yan. Pisting tigyawa. Hmm.
Yung upo natin. Ay, ako. Upo. Malaki na si Upo. Diba? Malaki na si Upo. Pero parang nagluyelo naman to. Dahon niya. Hmm. Diba? Ang spinach natin. Nag-ani tayo man. For ulam again. Libreng ulam. Dam. <laughs> Spinach. Uh, Ilocano na ate yan. Ilocano na ate yan. Kalunay. <laughs> Kalunay. Kalunay sa sitawan. Ano ti Tagalog ti kalunay? Uh, ito Tagalog ti kalunay yan. I forgot. I forgot the Tagalog word for kalunay. Basta kalunay. Wala kayo pa. Mm-hmm. Marami-rami to. Mas marami pang maliliit. Good for next ano ulit. Harvesting. Kalunay. Paano ba lutuin tayo? Lambong mo lang. Ilaga mo lang. Tapos sawsaw mo sa sa bagoong at uh, kalamansi with sili. Bagoong, kalamansi with sili. Sa uh, Bisaya, yung ginamos. Ginamos. Dito. Marami-rami pa din. Hello, Jaret. Welcome to my vlog. Gurgurang ka. <laughs> Nagurgurang ka nung isuna, isang hanyo kitaan.
Laki. Ah, namulaklak na. Naman. Kaya nga, pwede na yung mustasa kaso may may samat. Di orayam latan nga dumakidakilin. Sa kamalan tapno sulit. Sayang nga yung mustasa eh. Mga manok kasi ng ano. Ay nako. Ayan. Tapos mag-iwan tayo ulit dito ng pamumulaklakin. Pamumulaklakin. Pasabungin tayo, santo tayo rugrugan di sabong na, tap na dagtubo ulit. Katulad nito. Diba? Oh. Di solve na naman ang ano, tanghalian. Pwede mo ring ihalo to sa bukol. Buto-buto. Buto-buto, parang buto-buto ng baboy at baka, ah, buto-buto. Oh, pangit ng buto. <laughs> Buto-buto. Buto-buto. Bilis mong magdilig, madam ah. Ayan. Meron pa dito, kunin natin. Hindi ko abot sa kabila eh. Diba? Marami pa. Oh, maliliit pa yung iba. Lahat yan spinach. Uh, hinaganan. Ilocano. Kalunay. Kalkalunay. Kalunay. Ay, apaw. Di kalunay. Yung amti sana, no? Yung tumubo dito. Mas masarap na naman. Amti. Amti. Pero, goods pa rin yan. Kalunay na yan. Libre na yan. Wala kang pagod dyan. Damo lang yan. Pero masarap yan. Na gulayin. O, di ba marami-rami? Marami-rami siya. Ito yung... Hello! Sige, bilisan mong lumaki. Ayan, ampalaya. My favorite gulay. Ito, bumaba na naman. Makulit ka rin. Ampalaya ka, no?
Iakyat. Paakyatin kita ng sapilitan. Oo. Diba? Let's go home. Di kamatis natin. Okay lang yan, kamatis. Lumaki-laki ka. At least, nag-ano na siya, oh. Humaba naman. Tumangkad naman yung kamatis. Tumaba rin. May isa pa tayong kamatis dun sa kabila. Ano. Huwag natin ilagay pala dyan. Naglagyan ko pala tayo ng kami yan. <laughs> Hmm, itak natin. Hmm. Ayun oh, yung isang kamatis natin. Namatay yung isa. Ay, hindi. Pero tumangkad yung isa. Tumaba. Yung isa naman. Na, huli na. Let's go! Hello! Pakidiligan yung kamatis. Tignan nyo yung palang. Marami nang humingi. At marami na rin kaming inulam dyan. Pero, ang dami pa rin bunga. Napakagandang tanim ng ganito na. Whew. Panghalo natin sa kalunay. Ayan. Oh. Nag-harvest kami kahapon. Tapos, pinahingi namin yung iba. Ang dami. Ang dami. Ang dami niya pa ring bunga. Which is very good. Kasi napakalaking tipid po sa atin kapag may tanim tayong mga gulay at alagang mga hayop. Diininan mo ba naman hayop? Laglag. Sayang. <clears throat> Marami pa rin siyang bunga. At namumulaklak pa rin. Which is good. Ay nako, magtanim kayo ng ganito. Nako, hindi kayo mauubusan ng ulam na parda.
Kasi, alam nyo, ito parang hindi tumitigil sa pamumulaklak at pamumunga. Yun nga lang. <laughs> Siyempre kapag <laughs> nag-uulam na ng ganito, magsasawa at magsasawa ka. Pero kami, hindi kami nagsasawa dahil wala naman kami pambili ng, you know, gipit po tayo sa budget. <laughs> Kaya walang sawa-sawa. Unlimited to. Unlimited. <laughs> Walang sawa-sawa. Hanggat meron, ulamin yan. <laughs> Walang arte-arte. Walang pili-pili. Walang cravings-cravings na tinatawag-tawag dyan. Pag meron na tayo, nakalawag-lawag na tayo, pag meron na tayong pera, at saka tayo mag-uulam ng mga gusto natin. Yung mga cravings natin, ganyan, ganyan. Pero sa ngayon, wala tayong kapera-pera. Pures of the no. Don't use that term. Ah, uh, wala tayong budget lang. Ganon. <laughs> O, diba? Di solved na naman yung ulam natin for today. Ito yung ano dun, oh. Tamarin. Maraming bunga. Oh. That is for today's vlog, guys. Thank you for tuning. Goodbye!